Sa forty-four na yan.
Kaibigan ko.
Yes, tol. Sir Suabe, tol.
Sabi.
Ganito gawin natin.
Ano, tol?
Sa ating magtagulilong. Tol, sa ating magtagulilong, tol.
Oh, pwede na dito.
So, ngayon natin pagganahin yung uh, so kagabi na ano na.
Oh, paganahin natin yung oh, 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 gumana na yung sa'yo.
Oh, nagawa na.
Yung sa akin naman, oh, yung sa akin naman ngayon ko subukan yun sa akin para gumana yung uh, tagulilong para naman may panlaban tayo sa kanila.
Nagawa ko na yung tagulilong. Uh, sige.
Kasi,
So ngayon magtagulilong. Kayo na lang siguro magbitbit ng cellphone namin para di kami mahirapan.
mm, oh, para
No? Brad, kayo na
Oh, Brad.
Oh, sige Kuya Idol.
lang magbitbit ng cellphone namin, Brad,
Oh,
Kuya Idol, dapat
ha?
yeah, yeah.
turuan mo rin kami mag ano, magtagulilong para
Oh, turuan mo kami, tol.
Oh, sige.
lahat kami marunong.
Mas mabuti yon.
Para
Pero dadaan pa kayo sa pag-ritual, ha?
Oh.
magrit oh,
Sa
Oh.
magritual.
sementeryo.
Oh, sige, sige.
Oh, dadanas pa kayo ng mga iba't ibang ano doon.
Ganun din ba yung ginawa niyo, tol? Oh.
Maririnig ninyo.
Oh.
Hindi na nga.
So balikan natin yung white lady na nagpapakita sa amin.
Oh.
Mm.
Marami talagang
Oh.
Oo.
Sige.
gagawa talaga tayo ng
Sige.
Marami kang
paglaban.
Kung
maririnig doon talaga.
Oh.
Sige ngayon, i-try natin, ha. Magtagulilong tayo. Sige, sige, sige. Kaya lang magbitbit.
Oh, sige.
Dito tayo, tol. <clears throat> Ingat dito. Sa uh, ito. Nilagay natin dito para
Yan mga tol, no? Ah, ngayon makikita natin yung kapangyarihan ng dalawang kasama natin.
kailangan na
Ngayon na.
Yan na, mga ka-idol.
sige daw.
Diyan na makikita kung anong
Tingnan daw natin kung tingnan daw natin kung gagana ba talaga ang pagtagulilong ni Kuya Idol.
oo. Ano ito?
Talaga.
Cellphone. Ano yan?
Kang Kuya Swabe.
Oh, hindi niya lagay.
Malapit na matumba.
Kabila, kabila pala. Ah, Ito po, tuloy pa ito.
Ha?
dito.
Mm-hmm.
Tingnan natin yung...
Mm.
Ito. Ayaw ka sa ano ko, tol.
Ah.
Hawak ka sa ano ko. Yan. Cruz Sancti Patri Benedicti Plus Sacrisit Mehilux Non Dracosit Mehilux Ibadri Satana Non Kong Swade Mehibana Sunt Malakelibas Ipsi Binina Vivas Diyos Jehovah Diyos Adonai Diyos Elohim Pater.
Lah.
Asan na?
Effective nga.
Kuyawa eh! Putik
Lah.
Yawa tinuod din.
tiil!
Yan na nga, oh.
More! More, tagulilong di ba eh?
Tapos sana, ganun din.
Idol.
Asan na? Asan na? Asan na?
Ano ba ka na dito?
Brad, asan kay Brad?
Wala na sila.
Yawa oy.
Lo, galing naman ni Kiko. Lo, gusto gid po na ako.
Yawa. Putik til.
Wala, ganun pala yun. Bakit hindi
Ato na yung kuan bay,
Na-try
natin gawin para sa sarili
tagulilong bay.
ko pala yun.
natin?
Ano?
Brad,
Gawin nyo para ano, papunta pa daw kayo ng minteryo. Bahala kayo dun.
Bakit ikaw pala? Hindi ka masama?
sama-sama tayo, Brad. Kahit wala tayong ano.
Takot ako sa minteryo talaga.
Brad!
Magpaturo na lang ako sa kanila.
Magtuturuan ka nga pag sasama ka sa menteryo. Samahan mo rin kami.
Sana sana kaya sila?
Ah, wala talaga.
So, ano nang gagawin?
Salamat naman, may panglaban na tayo kay Commander Los.
Putik til.
Talagang,
Oo nga.
Epektibo na talaga yung mga kapangyarihan lang dalawa.
oo. Gawin ko yan, Brad.
Puh, putik til.
Para meron din ako.
Kani. Na naging may panglaban Commander Los. Pag humanda ka Commander Los, ah.
Commander Los.
<laughs> Basig matingalan ka, muwad ang nagag sa kamata.
Mm.
Kagwanga ka.
Ngayon, Commander Los. Ano, Brad? Gawin natin yun, Brad.
Hmm. Pwede, pwede.
Mm. Tama natin, Brad.
Tara, tara, tara.
Kailangan natin magpunta sa ano, sa menteryo.
No? Oo.
Oo.
Pero alas dose nga lang ng gabi.
Oo.
Ah, bahala na yan at least.
Tara, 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 tara.
Ah, mas nakakatakot nga yung taong buhay
Matuto naman tayo magtagulilong.
Ano yan?
kaysa patay.
Yan, tol.
Ito kuya. Ano kaya to?
Ano
Ano yan?
May damit.
Bakit may damit dyan? Sino yan?
Kanino kaya itong damit na to? Yun nga, oh.
Ay, yan yung siguro yung...
Sayang.
Baka yung sa mga tauhan niya ni ano, Commander Luz.
Pero ewan ko kung buhay pa ba ang ano niyan. Baka tauhan rin ni Commander Los.
Kaya, kaya baka, na, baka umalis na sila.
Uy, hanapin natin sila.
Tara, tara, tara.
Kuya Idol, baka nandito lang yan.
Baka umalis na sila. Baka umalis na sila. Hindi natin alam. Nakaalis na pala.
So, mga idol, panalasan na po kami sa nanalo, Los.
Yun na nga mga ka-idol ah. Talaga nakakaano po talaga mga ka-idol.
Uh, ingat, ingat.
Ingat, ingat, ingat.
Ingat pa rin tayo. Dito pa lang. Huwag mo masyado maingay. Sabi ano.
Dahan-dahan lang ha. Dahan-dahan lang.
Hmm, tanda na.
Huwag lang masyadong kampante kahit tagulilong na yung dalawang kasamahan natin. Huwag lang masyadong kampante ha. Tara, tara, tara. Tara, dito tayo dito. Ayun. Ha? Ano tol?
Ito talaga. Ay, bisa talaga yung ang pagpunta nila sa sementeryo po. At saka, ano, ngayon talaga na, na mabisa talaga yung yung tagulilong nila na ritual ni ritual niya sa sementeryo.
Pupunta na po kami. Ano tol? Tagulilong nila no? Mm.
Kaya ngayon na medyo magaling na ako, gawin namin yun ni ni Brad Suabe at saka ni ano ni Bra, Ligaya Brando at saka si Dave.
Oo, siyempre. Ligaya, Brando. At saka si Dave.
So mga idol, eh ano, kahit sabihin man natin na sa iba no na nakakatakot yung sementeryo, pero hindi nakakatakot po. Mas nakakatakot po yung taong buhay. Kaya gawin namin yan pagkabukas, Brad, o mamaya.
Oo. Pwede mamaya para.
O depende kung hindi uulan kasi tag-ulan na ngayon.
Oo. Mm.
So mga kaidol, may panglaban na kami na ito na siguro ang katapusan ni ano, ni Commander Los.
Oo. Commander Los. Oo.
Dahil sa totoo lang po, nakakasawa na pakinggan na babae pa hindi namin mapatay-patay dahil hindi, huwag niyo kami masisisi.
Oo. Lagi nakakatakas ba?
Yun na nga.
Putik til ng bihana.
Dahil matindi talaga ang ano niya, yung kapangyarihan niya o anting-anting. So mga kaidol, abanti tayo dahil ano, kasama ko ngayon no, ang aking mga brothers.
Tara, tara, banti ta. Oo, banti ta, banti.
Ito yung forty-four.
Banti ta. Tara, banti ta.
Oh. Ito ka. Ingat na, ingat, ingat.
Tara, laban mga kapatid.
Okay.
Tara.
Tara.
Ha?
Ano magiging plano natin ngayon? Saan tayo?
Mga kaidol.
Di lang tayo maghiwalay ha.
Sige, sige.
Huwag kayong maghiwa-hiwalay kasi hindi natin nakikita sila ano.
Oo.
Yan nga. Susubukan kami pero hindi kabilaan ng mata namin. Baka maisahan pa kami. Baka ma... Yun nga, hindi na ako makakapayag mga kaidol na ma madudukot naman kami ng
Tanan lang. Huwag kang maghiwalay ha.
Mm.
Ha?
Mm. Sasabay na ako sa inyo.
Oo. Huwag ka nang humiwalay sa amin.
Oo. Maraming salamat sa inyo, kuya, ha.
Oo.
Tara.
Ha? Nangyari. Sige, dandan lang. Dandan lang. Dandan lang, dandan. Dandan lang ha. Agay. Oo.
Ah! Ah! Oo. Sa forty-four na yan. May nakita kayo, di ba?
Bigla nang misay.
Dito, dito, dito.
Wala kuya, forty-four na siguro yan.
Dito, dito, dito.
Para sa mga forty-four na yan.
Ayan. Patay na. Sila forty-four yung tumira niyan. Hindi din namin nakita. Yan yung tagulilong. Yan yung tagulilong. Yan yung tagulilong nila. Yan yung tagulilong nila. Hindi nga din namin na, naramdaman na. Ayan. Bigla na lang him- himatay. Parang, parang sinakal. No?
Sila Kuya forty-four na yata yan, Kuya.
Ha?
Baka sila Kuya forty-four na yan.
Parang may salang. Tata. Tata na. Tata. Tata. Tata.
Oh, ta. Mm. Tara.
Huwag kayo maglapit dyan.
Dili, atas, atas.
Atras! Hoy! Atras!
Yan na, patay.
Atras! Hoy!
Ayun o. <laughs> Grabe talaga. Napakagaling ng tagulilong nila.
Galit talaga yung pa.
Sus.
Wala nila.
Oo. Tara, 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 tara. Bilis ko ba? Tara, tara.
Ano ba talaga sa kanila ng sobrang kahirap-hirap na pumatay sa mga kalaban. Kaya lang kaya nangyari sa
Tara, tara, tara. Ayan. Yan, bitaw. Ano ba na pa kayo? Pa kayo, di ba? Dapa, dapa lang, dapa. Alam ko, nandyan lang sila forty-four. Alam ko, nandyan lang sila forty-four. Kaya hindi muna kami gagalaw. Yan, oh. Mm. Yan, alam na. Yun na. Yan yung kapangyarihan ng tagulilong. Yan yung kapangyarihan ng tagulilong. Sus.
Yan yung kapangyarihan ng tagulilong mga tol. Tara, tara. Dandahan lang kayo, dandahan lang kayo. Ha? Grabe talaga yung kapangyarihan nila talaga, no?
Oo. Sige, Brad. Bakit hindi natin, ano Brad, mag-ritual lang tayo doon, Brad?
Huh. Di muna sa ngayon. Titingnan muna natin yung anong anong kaganapan ngayon, no?
Oo. Tingnan natin muna tayo.
Anong mangyari ba?
Oo. So, ano kaganapan talaga sa ano? Yung, ang, ang bisa ng ritual ni, ano, ang bisa ng ritual ni, ni Commander, oh, Commander ni, ano, ni forty-four.
Ano talaga yung... Oo. Tara. Di na tayo magtagal pa, di ba? Oo.
forty-four at saka ni, ano, ni, Rafael.
Tara, tara, tara. Tara. Sila, asan sila?
Dante. Huy. Dante. Dito na.
Oh, tara. Tara, kirig. Tara, tara, tara.
Kiri, kiri. Tara, tara, tara. Tara. Parang nahulog sa...
Mm, tara, tara, tara. Mm. Ah, mm, sila purti-purti na. Dito, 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 dito.
Kuro-kuro ko.
Tas, tas. Tas.
Lumalaban.
Hmm.
Inisay. Hindi talaga na.
Patay ka dyan.